Actually, alam mo, usapang magsasaka pa rin tong isang balita na, naku, actually, ito ay hindi magandang balita na ating nabalitaan.
Oo.
<laughs> Balita na nabalitaan natin kahapon, no?
Na isang magsisibuyas.
Isang oo, na inatake. Ngayon, aalamin natin kung bakit siya inatake.
Oo.
Kung dahil ba sa sibuyas.
Namatay sa gitna ng sibuyasan.
Mm.
Ay, oo.
Eh, ano ba? Oo, namatay sa mismong lugar kung saan nagtatanim ng sibuyas. Oh, hindi natin alam kung harabas yung rason o kung talagang health ba ang problema.
Oo. Wala nang buhay. Oo, parang hinarabas yan.
Oo. Eh, pero kasi dito sa Guimba, hindi naman yata ganoon kalaki yung, oo, yung damage ng harabas according to our Municipal Agriculture Office.
Harabas. Mga insekto.
Sige.
Oo. Ayan, yung update ni Arya Lea.
Oh.
Arya Lea.
Ano ba? Arya Lea?
Magandang tanghali po sa ating mga tagapakinig dito sa bayan ng Guimba at lalong-lalo na po sa mga nakaabang sa ating Facebook live streaming ngayong araw. Inilibing na ngayong araw, ika-24, 24 ng itong January, ang magsasaka na natagpuang wala ng buhay sa kanyang tanimang mga sibuyas ng Barangay Yuson, Guimba, Nueva Ecija. Sa spot report ng kapulisan, nakilala ito na si Ginoong Romeo Pacunla E. Derelo, 50 anyos, may asawa at dalawang anak, isang magsasaka ng sibuyas at residente ng Purok 4, Barangay Yuson, Guimba, Nueva Ecija. Bandang alas 10:20 ng umaga nito lamang Enero 16, taong kasalukuyan natagpuan itong nakahandusay sa daanan patungo sa mga taniman niyang sibuyas. Sa pahayag ni Barangay Captain Renato Concepcion ng Barangay Yuson nang makausap ng RNG ngayong araw, tila may nararamdaman daw ito dalawang araw bago ang insidente at sa pagkakaalam niya ay may sakit itong iniinda o dinaramdam.
Madam, eh, may isang kasama siya. Natagpuan siya doon sa may sibuyasan dito, sa may tapat ng malapit sa school, na nakahiga sa kanal. Pero siya po, ay bago yon may nakakita pa sa kanya na ano, na umaga daw, nandun pa sa bahay nila, mga alas 5. Then nagigib pa. Kaya nakakita rin sa kanya doon ni siguro, dahil may high blood daw siya yata. Kaya napunta ron, sinumpong siguro yung ano niya doon, inabutan doon. Nanghila siya ng mga, dahil magpapatubig daw sila, nanghila siya ng hose. Yun na, inabutan siya ng ano doon.
Si Romeo Facunla Idirelo ay mag-isa lamang sa kanyang tirahan, ngunit kapitbahay lang nito ang kanyang mga magulang. Nagtatanim ng sibuyas ang kanyang pinagkakakitaan kung saan kasama niya ang kanyang mga kapatid sa pagtatanim ng sibuyas. Natural cause of death ang nangyari sa kanya ayon kay Kapitan Concepcion, at ngayong araw din niya kasamang Army at kasamang G ang kanyang paghahatid sa huling hantungan. Ito po ang inyong Arya Lea, mula po sa Barangay Yuson, para sa Balitang Lokal ng Radyo Natin Guimba 105.3 FM, sa akin yung sa pagbabalita at serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Maraming salamat, Arya Lea. So, yung bang sibuyasan niya ay malalaki na o maliliit pa lang daw?
Maliliit pa daw, kasama si katulad nung may mga nabidyohan ako na halos kasabayan daw yun ng tinatanim niya. At napag-alaman din natin na yung sibuyas pala yun ay pinatinanim nilang magkakapatid. Naghati-hati sila sa pagtatrabaho sa sibuyasan pero ang financer nila ay si Makaraig. Mayroon silang financer.
Ah, oo. Oo, kawawa naman ano, yung bang may nararamdaman na pero nagtatrabaho pa rin
Oo.
Napipilitan pa rin, oo.
o naobliga pa rin.
Opo, opo.
Oo, yung kasing
Magpapatubig daw po nung araw na yon, pero sabi ni Kapitan, nakausap natin kanina, 2 araw bago ang insidente ay napapansin daw ito na tila may dinaramdam o iniindang sakit, ngunit hindi naman daw sinasabi sa mga kapatid at sa kanyang magulang.
oo.
Mm.
Siguro tinitiis at walang hawak na pera.
Oo, ayaw niya yung
Siyempre ganyan naman ang mga mahirap na Pilipino, 'di ba, na pamilya,
mm.
Oo, oo.
na least priority yung ano, yung kalusugan. Parang kung kailan ka naghihingalo, saka ka dadalhin sa ospital, eh kung inabutan ka nga naman sa gitna ng bukid, eh na walang makakita, talagang aabutan ka doon.
Mm.
Oo, oo.
Kawawa naman.
Kawawa at batang-bata pa, 50 anyos.
Ilang taon? Ilang taon?
50 po, 50.
50 years old.
50 years old. Eksakto.
Yes po, yes po. 50 anyos, yes.
Oo, bata pa nga.
50 years old.
Oo. Marami pa sana siyang magagawa.
Mm. May sakit talaga.
Mm-hmm.
May sakit siya talaga.
Yung isa naman nakuha natin ng source kahapon, doon sa mga kaanak, may high blood daw. High blood daw yung si, ano pangalan? Romeo?
Si Paconla, opo, opo, opo.
Oo, Romeo Pacunla. Mm.
Opo.
O, may mga kamag-anak kasi yan sa ano eh, sa Bagong Baryo, sa kanya sa Marikit.
Hmm.
Oo.
Opo, opo.
O yung isang nagchika sa atin ay merong high blood daw itong si Romeo Pacunla.
Mm.
Opo. So, parang sabi niya, ano, Kapitan ko kanina, para kasing hindi gaanong naintindihan ni Arialea. Alam niyo naman si Arialea, bingi. Para yatang hindi nakainom ng gamot.
Ay, ganun, hindi nakainom ng maintenance.
Oo, mahirap din kasi hindi
Opo, opo.
Oo.
Oo, mahirap ang hindi nakakainom ng gamot lalo na kung may maintenance, oo.
Ang tanong nga eh, maganda nga sana kung na-interview pamilya, kung meron siyang maintenance medicines. Oo.
Kaso nga kasamang G, balak sana nating interviewin. Kaso, nung mabanggit ni Kapitan Concepcion na mag-isa lang ito sa bahay niya at ang nanay ang kapitbahay and then wala daw po ang asawa at wala yung anak. So, nag-alangan po tayong mag-interview doon, eh, kalilibing lang at medyo malayo-layo po doon sa barangay council. Malapit po kasi ang bahay doon sa elementary school ng Yuson.
Mm.
Mm.
Oo. Sige, okay. Oo, condolence na lang sa pamilya Facunla diyan sa Barangay Yuson.
Kaano-ano kaya siya ni Mang Boy, ano? Kamag-anak kaya niya yun?
Kapelyido, malamang.
Apelyido lang?
O kasi mga Facunla diyan magkakamag-anak eh sa Barangay Yuson.
Oo, kasi Yuson din yun si Mang Boy eh, na mm. Yung si Mang Boy naman na pumanaw na rin dahil naman sa heat stroke. Tama?
Oh, heat stroke.
Oo.
High blood din 'yun.
Meron din siyang may hypertension din siya.
May hypertension din 'yun. Oo. Ayan.
Kaya nga naman.
Sige, maraming salamat, Arya Lea.
Radyo Natin.